Afternoon po, mga ka-farmers. Ngayon po, papakita ko po sa inyo yung actual na pinagkuhanan po ng stock. Yung po sa una kong vlog ay sabi ko ipapakita ko po sa inyo yung pinagkuhanan ng stock na siya po ay tutubo uli yung mga puno. Ito na po siya. Yung mga pinagkuhanan na pantanim na puno. Pagkalipas po ng 3-4 na araw ay tumubo na po siya uli. Ganito po yung citronella. Hindi po siya sensitive sa pagtubo ng ganito. Bali, nung pinagkuhaan ito ng pantanim na stock ay pagkahapon ay umulan. Kaya ngayon po ay madali siya ng tumubo. Ayan po ay napagkuhaan ng isang araw pa yan. Ang iba po ay tumutubo na, yung iba po ay hindi pa. Ngayon po ay ikutin po natin yung ano, mga nagtubo. Ito po ang kagandahan nito, isang beses ka lang magtatanim, after ng 2 years o 5 years, hindi ka na po magtatanim. Kusa na lang po siyang tumutubo. Ikutin natin yung farm na pinagkuhanan po. Ito po yung mga labor ko. Ongoing po na nagtitipon yung mga tuyong damo. Masunog na po ito dahil tumutubo na po yung mga puno na pigkuhanan ng citronella. Ayan po. Ayan po siya. Yung mga puno na pigkuhanan. Yun lang po, mga ka-farmers, ang maibabahagi ko po dito sa citronella. Maraming salamat po sa inyong lahat.